Yeah. Traffic, traffic.
Please subscribe Buls Ai T V. Buls Ai T V YouTube channel. Isang taong may mabuting puso, adhikain ay magbigay saya sa pamamagitan ng kanyang pagluluto na galing sa puso. Ibinabahagi ang saya sa iba. Buls Ai T V na palaging maaasahan. Subscribe Buls Ai T V. Siya yung tao na maaasahan, kanyang mga content pang malakasan. Buls Ai T V ating kaibigan, sa YouTube channel ay ating samahan. Halika na, samahan siya sa pagbibigay saya. Iba't ibang content at pagluluto, tumutulong din sa tao. Buls Ai T V, samahan palagi, suportahan, panoorin palagi. Buls Ai T V, kasangga nyo.
Lakad naman. Bibili ng ano, gulay sa palengke. Ayan. Bili mo ng gulay-gulay. Ayan, yung kasama ko. Ayan, oh. <laughs> Palengke. Biling talbos. Biling gulay-gulay para maulam. Kuya boy. Boy. <laughs> Morning, sir. Hmm. Doon sa loob. Tayo biling ano, doon tayo biling talbos. Doon sa kabila para paglabas natin, doon na rin sa kayan. Grabe, putek, maulan. Sikip pa. Dito nak dito. Yeah. Traffic, traffic.
Yun, dito ako. Ito sa Talbos.
Hindi yung talbos.
Talbos, twenty. Ang kalubasa po.
Ha?
Kalubasa isa.
Lubati.
Ka.
Kalubati.
Ano yung kalubasa po?
Ah, kalubati.
Oo.
Pwede sa
Yes, luya po.
twenty-two siya.
Ito kaya magka.
twenty forty-two. Sampu pira. twenty, sixteen siya.
Okay.
sixty-two.
Sampu lang, ma'am.
Huwag mo na. Yan lang, ulam. Gulay-gulay. So, ano ulam mo?
Ha?
Kain ka naman dyan eh. Pwede na yan.
Ano luto mo dito?
Sabawin lang, ilas ba lang? Ha?
Ha?
Oo. Pwede na yan.
Prito na lang din ako meatloaf.
Ah, kasi itlog?
Meatloaf.
Okay. Ayan oh, maraming gulay-gulay dito. Pwede, mamili ka lang ng mga pang-healthy.
Piraso lang.
Ayan.
Okay, pwede ma'am. Alin dyan, ma'am?
Dito magkano?
Ito, medyo mababa.
Rice ang
eleven lang.
Thank you. Hmm. Handa ko lang yung pa pamasahe natin sa tricycle.
Tilapia. Boss, tilapia, boss.
Hmm. Traffic na. Traffic, traffic na po sa looban ng palengke.
Mga bata.
Ah.
Dona!
Ah.
Nagdadala ka mo. Happy Valentine's.
Oh. Yeah. Ah. Yun. Kalabas din. Sabi. Ah. Ah. Traffic, traffic sa palengke. Ha, ha, ha.
Ayan. Uwi na. Sakay na naman kami tricycle. Uwi na. Naka, nakabili na rin akong gulay. Pang ulam-ulam. Laswa to, laswa. Kunting ulam. Gulay-gulay para lumakas. Para dagdag energy din. Gulay-gulay. Ayan. Yun, dito na ako sa bahay. Uh, tingnan namin ngayon, pagdating ko, kailangan ko din agad magluto ng almusal. Makapagluto na agad ng almusal. Lulutuin ko, ano lang, laswa. Yung, ano lang, yung binili ko, nabili ko lang sa palengke din eh. Lulutuin ko na agad, gulay-gulay. Ayun. Ito na, gagamitin ko. Gamitin kong lutuan. Yan. Kailangan din na makapag ano ng energy, makapag-refill. Kailangan natin ng gulay-gulay. Gulay-gulay lang ulamin at ulam-ulam. Unahin ko pagsalang ang sibuyas at okra. Ay, sibuyas at luya. Para kukulo na siya. Pakulo na akong tubig. Ay, ang dulas sa aking induction. Tapos konting asin. Konting-konti lang. Baka maalat. Yan, okay na yan. Konting asin. Tapos sibuyas. Sibuyas. Sibuyas, luya lang panghalo ko dito. May kamatis na pero ayaw ko lagyan. Kasi mahirap masanay sa kamatis. Baka delikado yung aking sikmura sa kamatis. Ito, okay na to. May sibuyas na, may luya pa.
Uh, ano na siya? Delikads na delikads. Baka sumpungin. Ito luya. Kunting luya. Para sa laswa. Uh, ano tayo ng pagod eh. Napagod tayo sa ating ginagawa. Ating daily routine. Medyo nakakapagod yun. Kaya kailangan natin mag refill agad ng pang-energy. Yan. Para kinabukasan uli. Yan. Yan yan. Hanggang kumulo. Antayin ko na lang. Kuhain ko na itong kalubasa. Maliit lang to pero kamahal nito. twenty. Pero okay na. Pwede na yan. Okay ng ulam. Panghalo sa laswa. Kalubasa. Kalubasa, okra, talbos. Ay, solve na. Solve na ang ulam ni Buls Ai. Solve na naman. Pwedeng pwede na. Ulam ni Buls Ai. Kain ko lang yung kumulo. Pagkulo, saka ko ito isalang itong mga gulay-gulay na to. Yan. Oops. Tapos ito okra, ilang piraso. Ilang piraso lang, sampo. Aking pusa ko, nagmamakaawa yung itsura. Pwede na to. Okay, yan. Tapos ito, talbos. Talbos ng kamote. Ang halo sa laswa. Pero hatiin ko lang to. Ang dami. Yan, oh. Okay na to. Tira, yan ito ititira ko. Para sa ibang lutuan naman. Okay na to. Isang kainan lang naman. Baka hindi maubos, sayang lang. Ito ay mahin ko muna to. Ito lang, oh. Talbos ng kamote. Ah, ay, solve na naman to. Ayos na ayos na to. Kulo, saka ko ilagay ang kalubasa at okra. Para mabilis lang din maluto. Pwedeng pwede na. Yun.
Sinilip na yung aking boss. Mukhang nagugutom na. Gutom ka na? Ha? Boss? Gutom ka na, boss? Boss?
Ganun mo kan.
<laughs> Ka dito.
Dito.
Hmm.
Sipon mo ako?
Malapit ang kumulo. Malapit ko na mailagay ang kalubasa at okra. Sabayin ko na yan kasi mabilis lang naman ma... Sabay naman yung pwedeng maluto yan sila. Sabay lang lumambot. Ang hindi lang pwede sabay itong talbos ng kamote kasi malalata to. Sayang lang. Okay na yung silang dalawa lang. Si okra at si kalubasa. Yan. Kulo na. Tapos na rin to. Tapusin ko lang. Okay. Tapos na. Yan na oh. Okra, talbos ng kalu, talbos ng kamote, tsaka kalubasa. Okay na yan. Solve na. Okay, lagay ko na. Kumukulo na. Ito, kulong-kulo na to. Ayan oh. Oh, ha, hay. Lagay ko na to. Kalubasa at okra. Sabay na yan. Pwedeng pwede na sasabay-sabay yan sila. Sabay na, baka may magsilos pa. Tapos, siyempre, lagyan ko ng paminta. So, lagyan ko ng paminta. Pino. Yan. Para may kunting kurot. Mm-hmm. Saglit lang yan maluto. three to five minutes, okay na yan. Luto na yan. Yun. Haha, ito. Kulong-kulo na siya. Oh. Mm-hmm. Kulong-kulo na po. Yan, saglit na lang to. Saglit na lang yan. Pakukuluin na lang ng husto. Uh, three minutes, solve na yan. Lagay na ang talbos. Mas na matignan mo na kung baka luto na yung ano, kalubasa at okra. Silip-silipin lang. Ayun, medyo malambot na. Okay, malambot na nga pala. Pwedeng pwede na. Malambot na okra. Ah, malambot na din. Lagay na ang talbos. Talbos ang kamote. Yan. Yeah. Lagay ko na rin. Hmm. Yan o. Oh. <laughs> Solve na. Kainan. Kakain na naman si Bullseye. Yan ang ulam.
Yeah. <laughs> Pakuluin ko lang. Pakulo yan, mga kalahating minuto pwede na. Kasi baka masubrahan naman. Ayun, ito okay na. Luto na to. Pwedeng pwede na. Kainan na. Kainan time na. Okay, kainan na. Luto na po. Kain na rin ako. Kakain na. Kakain. Ayan, tara. Kainan. Yan na po ulam ko. Oo, ayan yung nabili ko sa palengke. Niluto ko kagad. Ayan, tapos makakain na muna para madagdagan yung energy. Okay, tara, kain na na po. Kain, kain. Gulay-gulay lang, kain dyan lagi. Gulay-gulay. Talbos ng kamote, kalubasa at okra. Yan lang, laswa-laswa lang. Kainan, kainan. Kain, kain. Mm, mm, mm. Ayan yung ano ko, partner ko. Millet. So ayaw niya kumain ng ano, gulay.
Uy, kain ako niyan.
Oh, kain pala. Pero nagluto ka pa ng <laughs> arte, ano, kailangan mayroon pang ibang ulam.
Meatloaf. Siyempre.
Tama na puro gulay. Para si Papa lang, damay-damay ba?
Importante din kaya ang meatloaf.
Importante din ba ang meat?
Ilan ba calories niya? Ano ang meatloaf? Fats or ano? Carbohydrate.
Ano ba it's kanin. Grabe traffic sa palengke kanina.
Bakit?
May delivery truck na pumasok. Halos yung pati tao di makadaan eh.
Ah?
Paano may shoes natin?
Tapos yung tricycle driver, amigo ni Papa. Amigo!
Sino?
Amigo!
Ah, ano sabi na? <laughs>
Pagkakita, pagkakita nila sa isa't isa, amigo, amigo! Kala mo mayaman eh.
Sino?
Tapos tawanan silang dalawa sa likod ng tricycle.
Sino nga?
Yung driver dyan sa S P N.
Ano ang sanda?
Bisaya. Amigo naman talaga eh. Ganun talaga pag medyo ano ka, yung palakaibigan ka eh.
Saan mo nakilala yun? Sa bunga.
Hindi, hindi yung sasabong.
Saan?
Dito lang. Swerte nga niya.
Ha?
Swerte niya kasi yung pasahero na kasama, kasama, nakasabay namin, taga dyan lang din sa block natin. Hmm. Papa, mama ni Sander, kasabay namin pasahero.
Ano? Ang?
Amigo, amigo.
Ay di.
Mag-amigo sila, mag-amigo.
Kinse lang kami.
Tatlo.
Mm.
Paano nakilala?
Okay na pala tong mantika.
Mm.
Tikoy mamaya. Takpan ko na lang.
Luto ka pantikoy?
Mamaya.
Yun, nakaraos na naman ako ng isang kainan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Thank you, thank you Lord. Salamat sa blessing na dumating sa araw-araw. Bye-bye. God bless.